Yo, what's up guys? Good morning. Ayan, update tayo sa ating mga alagang manok at mga pato. Ipopost natin para sa marketing strategy natin mga buddy. Ayan, tignan natin. Punta tayo doon sa free range number 1 natin. Meron pa tayong pwedeng ibenta doon na mga rooster. Ito yung free range number 1 natin. Nandito yung mga breeders natin na nangingitlog. May binibenta natin yung mga itlog nila. Yun, may itlog pa doon. At nandito rin yung pabo natin. Yan, malalaki na sila. Malapit na siguro sila mangitlog. Nabenta na natin yung ibang rooster dito pero marami pa sila. Dapat pa tayong magbawas ng rooster. Yung mga rooster natin, oh, ang lalaki. Kahit tatlo lang yung maiiwan na rooster natin dito, marami pa sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ibibenta pa natin yung limang rooster dito. Nabenta na natin yung iba nung isang araw. May marami pa itong natira. Yan, yung mga gustong mag-alaga, pang breed nila. Yan, malalaki yung rooster ko dito. Rhode Island. Yan o, ang laki. Maglilimang kilo yan. Crossbreed, Black Australorp, Rhode Island. Yan, pure Black Australorp.
Yan, punta naman tayo doon sa free range number 2 natin. Push muna natin. At ito naman yung free range number 2 natin. Bali, na-divide ito sa 5. Isa dito sa labas. Apat yung, ay tatlo yung kulungan ng manok. Yan, dito yung mga ducks natin na nagbibinata. Meron na rin pwedeng pangbinta dito. Yan, yung mga naghahanap ng pato. Marami akong pambinta dito. Ayan, to mga bata pa to. Yan, marami tayong pangbinta dito. Hindi lang dito, meron pa doon sa free range number 3 natin. Mas marami pa doon na ang pato natin.
You can say what you want.
Ayan sila. Ayan, pangbinta na lahat ito.
I already know it's destiny.
Nasa labas.
Maybe I should stop resisting it.
Ito, mga bata pa, pero meron na yung mga barako, pwede nang ibinta. 3 months. Ito, mga 4 months na.
I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby.
Yung iba dyan, mga breeders natin.
Just take a leap of faith.
Yan, yung mga naghahanap ng pato dito sa Pangasinan.
Come on, just take my hand.
Punta lang kayo dito sa Zone 7, Barangay Dumayat, Binalonan, Pangasinan.
'Cause our love is irreplaceable.
Pato at saka manok ang binibenta ko dito.
You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world.
Yan, rooster, pwede rin pangbenta yan, native.
Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl, I can wait for the day, yeah. I wake up next to you.
Pasukin din natin yung ating mga native.
Then they dream about it. Come on, just take my hand.
Yan, dito naman yung mga
'Cause our love is irreplaceable.
native natin.
You don't see this kind of love.
Yan, yung mga nasa labas, native natin.
It's special, one of a kind, yeah.
Nandito sila, nangingitlog sila.
Together, if you let me be your girl,
Saan sila yung iba?
we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life.
Yan, nangingitlog sila.
If you let me be your girl, I know you've been hurt
Lahat ng kwan, pugad nila may manok.
but I promise I'm honest.
Ay, dito wala.
I care about you, you.
Ay, sorry, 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 sorry.
Let the past go.
Ay, may mga bata natin, may mga ano, nilagay tayo dito na marami to.
If you let me be
Halo-halo na to, Rhode Island, BPR, Black Australorp, at saka Dekalb White,
together we'll go high.
saka Native.
Make the most of life.
Yan, marami to.
Your girl. If you let me be your girl, we'll take the further road.
BPR.
Together we'll go high. We make the most of life. If you let me be your girl, be your girl, girl, be your girl, girl, be your girl, girl.
Yan. Ah, nabulabog yung mga nangingitlog, nabulabog.
If you let me be your girl.
Deep in the shadows, I know it's hard.
Puntahan din natin yung mga manok natin na pangbinta, pangkatay.
Put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars.
Yan guys, ito rin yung mga pangkatay natin dito. May mga nagbibinata dito na rooster.
Here in the shadows, I know you're scared.
Yan.
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Better fall say,
Yan, maraming rooster dito na nagbibinata, pangkatay.
no more hate.
Pang tinola, pang adobo.
Just admit that you're just afraid.
Na naghahanap ng manok.
Time to let go of all your fears and pride.
Nagbibinata tong mga to, yan, malambot.
Stand up beside me, don't you hide.
Yan. 3 to 4 months tong mga to.
We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
Yan. Dito naman sa kabila, ito yung mga selection natin na mga inahin.
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
Yan. Yung mga magagandang inahin na selection natin.
We should be equal, should be living free.
Yung nangingitlog natin.
All together, one and all, let's build a dream.
Malalaki tong mga inahin na to, ano.
Ang i-dispose natin sa ating mga manok ay yung mga rooster. Kung minsan, kung kilala natin, nagbibigay din tayo ng mga inahin.
No more hate. Just admit that you're just afraid.
Kung gusto naman nila pang tinula yung inahin. And guys, punta naman tayo sa free range number 3 natin.
Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide.
Maraming pato pa doon sa kabila.
We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
Dito naman yung free range number 3 natin. Dito ko nilalagay yung mga sisiw.
Then we can live a better
Kaya lang, nag-stop muna tayo sa pag-incubator.
day.
Magpapalimlim muna tayo sa mga inahin na konti-konti lang.
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
Kasi maulan.
Let's come together, lift your spirit for the cause.
May mga 2 months tayo dito.
We should be equal, should be living free.
Yan, Dekalb White, Rhode Island, Black Australorp, PPR.
All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
Yan, dito marami tayong pato dito. Yan, marami pa tayong pato dito.
The day you come
Mas marami dito, kaya lang nabenta na natin yung iba.
to this beautiful world, and I'm thinking of yes, I'm
Marami pa doon sa loob. Doon sila.
far away from where you are. I'm sorry I can't be there. I can hear you call my name. I can see your blue eyes smiling at me. I can feel you just like sitting next to me. I hope you do.
Live weight ang pagbibenta natin dito. Hindi tayo nagbibenta ng nakatay. Hindi ko maharap ang magbalahibo, magkatay.
Did you see the stars are waving to you? Did you see the moon Like I promised, they're my present for you. I really hope you like them too. Don't forget, you're the only
Ayan, marami pa dito. Mga sisiw.
Your happiest day today.
Ayan, bakante na tong mga kulungan natin dito kasi nilipat ko doon sa clearance number 2 natin yung mga nandito na sisiw. Para minsanan na lang sila doon. Ayan, marami pa tayong pato dito. Sunod-sunod. May sisiw pa tayo dito. Ayan. Hindi pa natin nabakunahan ito ng B1B1. Bakunahan natin bukas. Yan, last na to na in-incubator natin. Ito yung huli na na-harvest natin sa incubator. Nag-stop muna ako sa pag-incubator. By October siguro. Saka ulit tayo magpapa-pisa.
It's gonna be your happiest day today.
Yan guys, yung mga gustong bumili ng pato at manok, punta lang kayo dito. Yan, shout out sa lahat ng mga kaibigan natin sa YT. Maraming salamat sa inyong mga suporta mga guys. Yan, maraming salamat sa inyong suporta guys. Shout out kay Boss DJ Mix Vlog. Yan, Bossing, shout out sa'yo. Kay Manong Lakay. Kay Ernesto Gutlay. Yan, shout out sa inyo mga bro. Kay Kapasis, shout out sa'yo, Kabsat. Santa Bersana. Yan, hindi ko ma-memorize yung ibang mga kaibigan natin. ECQ TV. Shout out sa'yo, friend. Kay Jujo Pamboy.
Ayan guys, hanggang dito na lang. Ito na yung pang-upload natin ngayon. For marketing strategy lang natin para makita yung mga gustong bumili ng pato at manok. Yan, marami tayong pangbenta dito. Yan guys, maraming salamat. Bye-bye!